Hi everyone! So for today's video ay isang Malaysian food recipe naman ang aking lutuin ngayong araw. Na sana po ay magustuhan nyo and sana po ay matry nyo din dahil po sa bukod na masarap na ito ay madali lang po itong lutuin at syempre mura lang po yung magagastos dito. Pero bago po yung lahat, uy, baka po hindi ka pa po naka-follow dito sa ating page, Bella sa Malaysia. Paki-follow naman po para naman po updated po kayo kapag may bago po akong upload about sa mga tipid ulam recipe, budget-friendly recipe, at yung mga recipe po na pwede po nating pagkakitaan. So anyways, mabalik na po tayo dito sa aking recipe. So bali nag-prepare lang po ako dito ng aking mga gagamiting sangkap katulad ng bawang, sibuyas, lemongrass, sili, at saka po itong carrots. At dito naman po sa chicken na gagamitin ko, bali ito nga po pala ay thigh part. At hiniwa ko lang din po ito ng saktong size lamang, ganon. Ayan, so nagpainit na nga rin po pala ako dito ng kawali. Naglagay po ako dito ng saktong mantika lamang dahil ipiprito ko po muna ng bahagya itong ating mga manok hanggang sa ito po ay maging parang brown siya, ganon. And kapag ganito na yung itsura niya, kita nyo naman parang brown na siya, pwede na itong hanguin. Ayan, so dito naman nagtira ako ng konting mantika dahil igigisa ko muna dito yung bawang, sibuyas, lemongrass, at sinabay ko na nga rin pala dito yung sili para naman labas na labas yung anghang. Bali, ayan, ito nga pala yung aking gagamiting all-purpose paste. Bali, ito ay nabibili ko lang din sa mga supermarket. Ayan, so bali inilagay ko na nga pala yung isang pack. So ayan, and maglalagay nga rin pala ako dito ng 1/2 cup ng evap milk para mas masarap, manamis-namis, at syempre para creamy, no. At dahil nga all-in-one na to, konting pampalasa na lang yung inilagay ko dito katulad ng black pepper, konting chicken powder, at saka konting white sugar, mga 1 teaspoon, ganon. Pagkatapos niyan ay inilagay ko na rin dito yung mga carrots. Hinalo ko lang ito ng mga 1 minute and then inilagay ko na dito yung mga chicken na finried natin kanina. Ayan, konting kimbot na lang ito at malapit na itong maluto. Amoy pa lang talaga nito ay talaga naman nakakagutom na. Sobrang sarap talaga nito ulam sa kanin. Ayan, at para naman mas appetizing tingnan, so ayan, naglagay na rin ako dito ng spring onions or dahon ng sibuyas.
Ang sarap sa rice.
So that's it for today's video. Sana po ay nagustuhan nyo yung ating recipe and sana po ay matry nyo din. Salamat sa panonood. Bye! God bless!